Guys, bababa tayo dito sa bukid. Bababa tayo doon sa may sapa. Dito kami galing sa site sa pinagtrabahuan namin. Ayan. Ayan po yung lugar dito. Ayan. Pinagtatapasan na po yan ng mga tubo. Ayan. Ayan. Try natin bumaba, bumaba dyan. Oh. Tapos may, ma, may mal- maliit na ilog dyan. Ah, sapa. Sapa ba tawag nun? Ayan. So, ayan, tara. Hanapin natin yung dinaluyan ng tubig dyan sa sapa. <laughs> Ah. Samahan niyo ako. Samahan niyo ako, ako dito. Ang hirap ng daanan. Sobrang tirik. Yan. Dandan lang tayo, baka madulas tayo at gumulong pababa. <laughs> Ayan, sobrang tirik pa. Ayan. Oh. Oh. Ah. Ayan. Grabe. Hanap tayo ng, ayan, may punong saging, may bunga. Dito tayo medyo hindi ganong pababa na daan. Ito, hanap tayo ng maganda-gandang daanan. Uh! <laughs> Muntik na akong gumulong ah. Ayan. Uh. Kapit mga kaibigan, makinig kayo. Ayan. Ayan. Tara. Dandan lang, dandan lang. Dahan-dahan lang. Ito po yung pinagtatapasan nila ng tubo. Ayan. Sinunog na para malinis. May mga tanim na mga saging.
I remember so well. Tingnan nyo naman po kung gaano katirik <laughs> itong daanan na to. Ayan. Ah. Huh? Ah. Gapang tayo, gapang. Gapang, gapang. Ayan. Puntahan natin yung malaking puno dyan sa baba. Mayroong maliit na sapa dyan. Malalim daw yung tubig dyan. Tingnan natin kung gaano ka-true. Hirap ng daanan. Kaya kailangan natin magdahan-dahan. Mag-ingat. <clears throat> Oh, yeah. Lapit na tayo. Yan. Ano kaya? Anong klaseng magagamba to? <laughs> Laki. Ah, laki. Ano? Ano kayang gagambang yan? Ah, ayan po kanyang kulay. Ayan. Comment kayo kung anong klaseng gagamba ito. Bababa na. Bababa na. Daming kahoy. Panggatong. Hmm, tingnan nyo guys, oh, kung gaano ka bakilid yung daanan. Yan. Doon tayo nakitang maliit na daanan, oh. Okay. Ayan. Oh. Oh, kamuting kahoy. Sino nakakilala ng kamuting kahoy na to? Ang dami, oh. Tataba. I'm sure maraming laman na yan sa loob. Hmm. May saging.
Kanino kaya yung sagingan to dito? Sayang. Nasira lang yung saging. Hindi kinuha. Daming saging. Na merong mga mais dito na hindi pa. Ah, nasanggi na pala yung mga, yung mga mais dito. Doon din mga kamote. At yung iba. Sayang naman yung mga mais. Oh, dito pa yung mga mais eh. Kinain na lang ng mga ano. Tapos yung mga kamote. Oh. Alam niyo po ito yung kamote, kung ano yung kamote. <clears throat> Sayang yung mga mais, hindi na kinuha nila. Ayan po. Daming kamote. I'm sure yung kamote dito maraming laman. Saan kaya yung pinakapuno ng kamote? Daming kamote. Talbos.
Punta tayo sa ano, sa may sapa. Ayan, malapit na tayo sa may sapa. Ayun, nakita ko na ang sapa. Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi, tabi. Ayan po ang sapa. Ayun o. Ganda dito. Ayan. Sarap maligo eh. Kaso naligo na ako.
Ayan. So hanggang dito lang ang aking video guys. Salamat sa mga nanonood dyan. And also sa ang Team L C po. Salamat po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless. Bagus.